Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga korap na mga hukom, mahistrado, at maging sa mga tauhan ng mga hukuman na ginagamit nila ang kanilang katungkulan sa hindi tama na gawain tulad ng pangangikil sa kanilang mga binibiktima. Dahil kamakailan lang may naarestong tauhan ng isang judge ng Pasay na entrap ng mga NBI. Sa mga inagrabyado ni judge, at mga tauhan ng korte, ay maaari ninyo silang ereklamo sa Supreme Court. Pakinggan nyo ito. Naglabas ang Korte Suprema na mapigilan ang korupsyon ng mga justices, judges, and court personnel. Ayon sa inilabas na Memorandum Order No. 72-2024 na inisyu ng Korte Suprema. Ang Korte Suprema ay gumagawa ng channel para sa impormasyon sa mga nagkakamali na mahistrado, hukom, tauhan ng hukuman. Gumawa ang Korte Suprema ng channel kung saan maaaring magpadala ang publiko ng impormasyon tungkol sa mga paglabag sa mga batas sa katiwalian at mga tuntunin sa etika na kinasasangkutan ng mga mahistrado, hukom, at tauhan ng hukuman. Batay sa Memorandum Order 72-2024 na inilabas ng mataas na hukuman, ang mga paglabag ay maaaring may kasamang pangangikil ng pera, regalo o pabor mula sa sinumang litigant o abogado ng alinmang partido kapalit ng anumang resulta o para sa serbisyo ng anumang proseso kabilang ang mga warrant, summon, writ of execution. Maaaring kabilang din dito ang pangangikil ng pera, regalo o pabor upang makakuha ng panloob na impormasyon sa pag-usad ng anumang kaso, kabilang ang pangalan ng ponente sa alinmang korte ng apela, kabilang ang Korte Suprema. Gayunpaman, pinaalalahanan ang publiko na ang mga naiulat na impormasyon ay maaaring gamitin bilang batayan para sa mga operasyon ng entrapment. Ang maagang pag-post sa social media ay maaaring makasira sa mga pagsisikap na imbestigahan at husagan ang mga lumalabag. Nagbabala pa ang korte na ang mga abogado na lumahok, nagpapayo, o nagpaparaya sa anumang anyo ng katiwalian ay dapat harapin ng mahigpit. Ang publiko ay maaaring magsumite ng mga kumpidensyal na reklamo sa pamamagitan ng integrity@judiciary.gov.ph na magiging accessible sa Ethics Committee ng Supreme Court, sa pamumuno ni Chief Justice Alexander Gesmundo, kasama si Senior Associate Justice Marvic MVF.
Leonen bilang Working Vice Chairman. Courtesy of the Supreme Court Public Information Office. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.